Hello, mga mamshi kong judgmental. So karon guys, ara kami diri sa Kerala, India, kag nagasaulog sila subong sang temple festival. So nagtan-aw kami sang fireworks kag sa pagpauli namon nakabatyag si Asif sang kagutom. So nag-decide siya nga magbakal sang street foods. So karon ipakita ko sa inyo kung paano nila i-prepare ning street foods diri sa India. Kung tuod gid bala ang nakita naton sa Facebook nga ginamekos-mekos nila ang street foods diri. So lantawan nyo guys, kag kamo na lang bahala mag-judge kung legit or lie gid bala ang mekos-mekos nga ginatawag nila diri sa India. So diri kami sa Kerala part sang India. Actually, kadako-dako gid bala sang India. So pareha sa aton, may ara sang Luzon, Visayas kag Mindanao. So ang side sang Kerala daw Mindanao side man gyapon siya. So subong ari na, gina-prepare na ang street food ni Asif. Hindi ko balaan kung ano ang tawag sini, basta peas siya nga variety. So yellow siya. Daw green peas gyapon siya. Pero yellow siya. <laughs> Ambot ano tawag sini, hindi ko sure. So amo na guys, ginamekos-mekos na ni insan kong uncle. So ready to serve na guys. I-judge ta na. See you sa next vlog. Bye!